Nagmistulang ilog na dito sa street namin. Oh. Enjoy na enjoy pa si Totoy, oh, naglalangoy, may balsa. Ang lalim na doon pag lumabas ka. Grabe, at hindi pa tumitigil yung ulan. Good morning mga Katito Bhar, at kami po ay binabaha sa umagang ito. <laughs> Ayun oh, pagising namin ay nakalutang na yung ibang mga gamit namin. Yung ref, naitaas na namin. Pero ito hindi na kasi gumagana yan, hindi na namin tataas. So ito po yung loob ng bahay.
Sige, itaas niyo kaya yun pa.
Bahang-baha. Buti na lang yung mga saksakan ay wala naman pong nakababa.
Yung kulay black doon, oh. Seng. Itong kulay itim.
So yung gamit naming sopa, inabot na ng tubig kanina.
Itaas niyo lang doon.
Nandito yun eh.
Sa loob nun.
At ang gagawin ko po ay lilipat ko yung sasakyan. Kasi baka tumaas pa. Tata na! May hito dito kanina eh. Dito sa baba, dito doon, ang bahang-baha na sa labas. Kuha ka ng payong. At try ko pong ilipat. Sige, buksan mo. At yung mga kabataan yon, nanghuhuli ng hito. May hito kasi.
Ba't naman?
Dadalhin na po namin si Cimarron sa SM. Dahil patuloy po ang pagbuhos ng ulan. Bumababa na yung tubig pero hindi natin alam kung magpapatuloy pa rin ang malakas na ulan kasi may low pressure eh. Mas maganda na yung i-safe natin ang ating sasakyan kasi pagka inabot to ng baha, mas malaki po yung aming magagastos. At si Cimarron, hindi pwedeng masira at hindi pwedeng ma-stock to na matagal dahil ito po yung araw-araw naming panghanap buhay. So kaya ito ang ating unang i-ano. Kasi mataas na dito. Dito lalo sa may paglabas. Kita mo. So akin ang isi-safe si Cimarron. At yung ibang mga ano dito, natutuwa sila kasi nga nakakapag no? Lupa na.
Ang lalim.
Mahirap iligo ah. Nanguhuli sila ng hito. At syempre, naglalaro na din sila sa tubig baha. Pero ingat-ingat tayo mga kaibigan dahil alam mo naman, may leptospirosis. Silver lang yun. Nakakatakot. Ito ang sakit, talagang delikado yun. So halos ano po, lahat ng street ay may tubig dito sa lugar ng Santa Mesa. Dito kami sa Bima pa. At dito sa may banda dito ay wala nang tubig. Kaya nangangamoy gasolina tuloy ano. Hindi natin alam dito sa may bandang labas. Doon kasi mababa dito sa may highway. Grabe, kagigising-gising lang namin dahil nagbiyahe nga kami kagabi, pagod. Saka sumama na po ang pakiramdam ko kagabi. Ayan oh, medyo mataas dito. Kaya buti naman at naagapan namin. At saka ano po, kalilinis ng drainage. Dati nung bagyong Ondoy, abot po yung halos yung pataas namin ng second floor. Abot po yun. At titingnan natin kung papayagan tayong mag-park sa SM kasi maaga pa. Oh, ang ginawa na ng mga sasakyan, baliktaran na sila dito. Dahil hindi natin alam sa kanilang lugar ay napakataas na ng baha. Dito po kasi sa street na to, napaka ano diyan, napakababaw. Dito yan. Yan pong pababa na yan, mababaw yan. So dadalhin natin sa SM Santa Mesa. Ito po yung ilog dito sa likod ng SM. Amin po kasing dinala dito yung sasakyan sa SM at mataas na yung tubig dun sa labas namin. Ayun na si Maron. Grabe, ang lakas ng current. Ano. Bumuhos pong uli ang napakalakas na ulan. Ngayon ay ano oras na? Alas 7 na ng umaga. Pero kitang-kita po ang kapaligiran na sobrang madilim. At bakas natin talaga na patuloy yung Ulan. Dito po yung labas ng SM Santa Mesa. At hindi pa siya masyadong tumataas ang tubig. Pero may mga lugar po at mga area na mataas ang tubig doon banda. Ito po yung lugar dito sa may likod ng SM. Dito napakataas na ng tubig. At kung mapapansin niyo po, yung nandun sa may unahan ay talagang hanggang baywang na yung tubig. Palalim po ng palalim yan kasi pababa yung kanilang lugar. At dito yun, hanggang ano na, sa may dibdib na yung isa, yung nakapayong na yun. At yung nakahubad, hindi kita dito eh. Talagang sa may balikat na. Grabe po ang baha ngayon dito. At kami ay bibili ng pangalmusal. Masarap ngayon mga ano, tuyo, daing, or noodles. Ayan, bibili muna kami dito. At ito po ang kalagayan dito sa may labasan. Parang may alon. Ayun o, umaalon ng tubig. Habang may hito. <laughs> Nasaan na? Habang may dumadaan ng mga sasakyan, tumataas yung tubig dito. At tuloy-tuloy ang pagbuhos ng malakas na ulan. Diretso urusin. Malakas yung silig. Malakas yung current dito. At maghahanto hanggang tuhod na dito sa may ano na to, sa may area na to. Oh, ingat po. Madulas. Oh, yan. Delikado dito ang kuan. Oh, wala eh. Ang hirap dito yung mga sasakyan na yan. Oh, hanggang tuhod na dito sa may labasan. At hanggang dito po sa papasok sa bahay ay bahang-baha na. Rosin, ano mga ito mabigat? Yung iba. Oh, ako na, ako na. Ha? Hindi, okay na, okay na. Dapat pala hindi ka na sumama.
Babasa yung cellphone nila.
Dali, dali. Antayin natin. Ito na po yung loob ng kusina namin. Okay, maghahanda sana kami. Naanod naman yung hinahanap ko yung lulutuin ko, yung naanod na. Oh. Dali. Oh, ito po. Tuloy-tuloy po yung malakas na ulan, kaya nakakatakot. Dito po sa may amin ay mataas na yung tubig. Bumili lang ako ng mantika sa labas. Nakakaano po dahil sobrang lakas na ng ulan. Ito kanina, ano pa lang, sa may talampakan pa lang. Ngayon napakabilis ng pagtaas. Ay medyo mataas pa rin, mataas pa po dito sa lugar namin. Ay paano na kaya yung ibang mga kalapit ano natin, kalapit barangay, at saka dito sa mga street dito. Ito pong street namin medyo mataas pa. At doon daw yung kaibigan ko na nasa kabilang lugar, hanggang liig na daw yung tubig sa kanila. Napakadilim pa po ng ano, ng kapaligiran. Kaya nakakatakot. Grabe. Tuloy-tuloy yung pag-ulan niya eh. Kagabi, hindi naman masyadong malakas. Pag baba lang namin ng bahay, nagulat kami, may tubig na dito sa baba. Grabe. May bata pang nagsiswimming sa baha. Totoy, baka ano ka, huwag kang mag-swimming dyan.
Ano yan, camera?
Oo.
Patingin nga. Ng likod. Ah, ipapost yan sa social media? Ipapost yan?
Yeah. Kanina po, lumabas ako, na mababaw pa dito. Ngayon naman, kaya lumabas ako, nagtapon kami ng basura. Nandun po yung truck ng basura. Kailangan dadalhin mo doon kasi mamaya mabilis na silang dadaan dito kasi malalim na. Nagmistulang ilog na dito sa street namin. Oh. Enjoy na enjoy pa si Totoy, oh, naglalangoy, may balsa. Ang lalim na doon pag lumabas ka. Grabe, at hindi pa tumitigil yung ulan.
Tumaas na po yung tubig. At kahit na yung mga gamit namin ay naimpis namin yung iba sa taas. Pero dito, naglutangan na yung ibang gamit, yung ref, itinaas ko kanina sa upuan ay inabot pa rin, pati yung higaan doon. Kung pupunta po kami ng kusina ay halos hanggang hanggang dibdib na po. Buti na lang may naibaba, naikuha ko na, nai-shutdown ko na yung breaker doon. Tapos totally pinatay na, talagang sinutdown na ng Meralco yung kuryente kasi nga maraming nadidisgrasya na dahil sa kuryente. Ito po, halos kalahati na yung pintuan namin. <clears throat> Grabe. Ito po, nandito ka ngayon na yung motor. Ito, naka ano na lang yung side mirror. Gustuhin mo mang lumabas ay talagang kuwan. Nakakatakot dahil hindi ko alam yung mga nagharang na dito eh. Tapos syempre, yung nakakatakot na sakit sa baha. Wala na pong baha at ito naman ang iniwan ng baha. Super kalat. Thank you Lord. At kami ay makakapaglinis na rin. Buti na lang at may tubig. Ito sa kusina oh. Nagka halo-halo na yung mga gamit namin. Yan. Ito yung sala. At yung sa labas. Ito po yung labas namin. Nagkalat na yung upuan ng van. Ayan.
Naglilinis naman ngayon.